Lagnat na umaabot ng 40 degrees Celsius, pananakit ng mga buto at kasukasuan, sakit ng ulo at pagsusuka. Madaling isipin na ito ay simpleng lagnat lamang o trangkaso na sanhi ng pabago-bagong panahon. Ngunit ang pagbabalewala sa sakit na nararamdaman, maaaring magdulot ng mabigat pang pasanin, mas mahirap na pakiramdam, butas sa bulsa, o mas malala, mawalan ng mahal sa buhay. Ngayong panahon ng tag-ulan ay naglipa na nga ang mga sakit at isa sa mga lumulobong sakit ngayon dito sa Baguio City ay ang dengue. Hindi lamang dito sa syudad, bagkus sa iba pang parte ng ating bansa. Isa ito sa mga banta sa kalusugan na hindi dapat natin ipinagsasawalang bahala. Alamin nga natin ang iba pang impormasyon patungkol dito sa dengue. Kasama natin ngayon, walang iba kundi si Ma'am Ruby Marie Magsino at si Sir Miller Balisongen para sa iba pa nating mga updates patungkol nga dito sa dengue. Ma'am Ruby, unahin na po namin kayo. Ano po ba yung latest na datos po natin pagdating sa dengue?
Okay, so magandang araw sa ating lahat. As of July 9, 2024 ng 9 a.m., meron na po tayong 1,509 cases po for dengue na, dito sa siyudad ng Baguio. So, ito po ay 214% increase compared po sa same period last year. So from January 1 to July 9 po, last year we had 480 cases only. Pero ngayong taon na ito, meron po tayong 1,509 cases.
Ma'am, patungkol po dito sa numbers na binigay po natin, ito po ba ay sa lahat na or may iba pa rin po pala, may iba pa rin na hindi talaga nagsasabi or nagre-report ng iba pang mga cases?
Okay, so itong datos natin na ito ay nagmula po sa ating mga 6 hospitals po sa Baguio City, our 16 district health centers, as well as other disease reporting units po natin like private labs. So ito po yung mga nagpapakonsulta sa mga doktor at nagpapatest po sa mga private po na laboratory na nakasakop po dito sa Baguio.
Ano po yung age range po ng mga usually na cases na naitala po natin?
So very vast po, no, yung ating age group. So as early as 1 month old, we already have a case, up to 92 years old.
Maraming salamat, ma'am. Yung tanong po natin sa inyo, sir, ano po yung mga action plans naman po ng City Health Services para i-address din po itong paglobo ng dengue?
Okay, thank you, ma'am, for having us. Knowing na yung dengue is actually, it's an all year round na sakit. Although yung peak talaga is during rainy season. As early as January actually is intact na po yung ating mga BHERTs or the Barangay Health Emergency Response Team. Ano ho? So, as early as January, nagbibigay na po tayo ng mga paabiso like mga IEC. We do coordinated meetings with our barangay officials informing them to do the 5S on dengue. So, it's just unfortunate na kung ano ho, kahit na yun yung mga contingency plan natin is intact, still yung kaso natin tumataas. Ano ho? Presently, we are now enforcing the dengue ordinance of Baguio. And for the information of our dear constituents, we have the existing dengue ordinance wherein pag na-violate mo yung mga provision doon, pwede kang, that will constitute violation of the ordinance. Ano, the first offense actually is 3 days community service sa kanilang barangay. Second offense, may kaakibat ng fines that is 1,000 plus community service. So ganon. Medyo drastic siguro or medyo harsh yung approach natin because per our investigation kasi, because we do conduct dengue surveillance, ano ho, we found out na yung problema andun mismo sa mga bahay-bahay. Ano ho. Actually, the city has the Denguera activity. Si Mayor, our dear Mayor Magalong, actually nagbaba siya ng memorandum for the conduct of the Denguera or War on Dengue. That is a weekly activity conducted by the barangay to do the 4S, specifically the Oplan Taob.
May mga, ano pa po yung mga future plans po natin para bumaba na po yung kaso ng dengue dito sa ating lugar? Aside from the things that you have mentioned or any other future plans that we have?
We will be focusing more on the hopefully the behavior, ano ho, kasi nakita nga natin na yung problema is the behavior of our constituents. Hopefully, with the strict enforcement of the ordinance on dengue, medyo magkakaroon ng warning sa kanila na kapag hindi natin nilinis ang ating compound, So we will be violating the ordinance.
Ang best advice lang po dito ay to seek early consultation regardless po ng ating age. Kumbaga, wala po siyang pinipili na natatamaan. So, ang the best po dyan, kapag may naramdaman po tayo, may naglalagnat po tayo, masakit ang ulo, linalagnat, o may rashes po na lumabas, ay magpakonsulta po agad tayo sa pinakamalapit na health center or kung hindi naman po ay sa hospital. Yun po ang pinakamagandang gawin po natin.
Sir, any message naman po sa mga viewers po natin?
So we appeal to our dear constituents sa City of Baguio to please cooperate with us. Your city is not sleeping, ano ho. Ginagawa po natin yung ating trabaho, but still we need your help. Without you people from the community, we will not win against this dengue.
Mahalaga maging maalam upang mapangalagaan ang sarili at ang pamayanan. Ang mga sakit nga, mga ka-MB, ay hindi namimili ng panahon kaya dapat araw-araw tayo ay maging alerto. Katulad na lamang ng paalala ng Health Services Office, tayo ay magtulungang puksain ang dengue. Oh, di ba? Grabe na pala ang mga kaso natin ngayon, lalo nga tag-ulan, katulad ng sinabi nila na talagang kailangan nating tignan muna kasi nag-uumpisa sa atin yan, Ellie, mga ka-MB, ano, nag-uumpisa sa mga tahanan natin.
Mm.
Kung marunong tayo, katulad ng pagtaob ng mga bagay-bagay na napupunuan ng water o so stagnant or paralyzed water.
Oh, stagnant water. Oo. <laughs> Paralyzed, 'di ba?
<laughs> Oo. Kailangan talaga natin silang itaob nang sa gayon ay walang pangingitlugan tong mga lamok. Kasi alangan naman na tsaka na lang tayo magagawa ng aksyon kapag meron nang natamaan na nitong dengue, di ba?
Oo. At saka i-highlight ko lang ng mga ka-MB at Miss Bea yung sinabi ng ating mga experts kanina na it's better to seek help and advice to the expert habang maaga pa para mas maagapan.
Yes.
Yun talaga yung pinaka mahalaga, 'di ba?
Oo. Oo, mahalaga siya kapag nakaramdam ka na.
Nakaramdam ka na.
Oo, pero bago ka pa man magkaroon ng pakiramdam ng mga hindi maganda na, katulad nga nun, sakit ng ulo, yung fever, mga ganyan.
Mm. Oo, fever, nosebleeds, ganon.
Bago pa yon, umpisa na natin ang maglinis sa ating mga tahanan dahil importante po yan.
Mm.
Yan ang ating UsaPUBLIKO.